For you to become an entrepreneur, if you are an employee, is you have to experience doing the business part-time.
Part-time, you have to make it part of your time. Kasi ang goal nila, habulin nila yung mga salary nila sa profession nila or at least maitawid nila ang kanilang mga buhay. Sila talaga magsisimula, zero business skills, tatanggapin mo. Dalawa magiging trabaho mo ngayon.
Ang tanong, empleyado, paano makakapag-umpisa ng negosyo?
Kung talagang gusto nila maging negosyante at galing sila sa humble beginnings, sila talaga magsisimula, zero business skills, tatanggapin mo. Dalawa magiging trabaho mo ngayon. Pagkatapos mo sa work mo, dyan pala magsisimula ang tunay na laban ng araw nila.
Ang pinaka-practical way for you to become an entrepreneur if you are an employee is you have to experience doing the business part-time.
Yes, boss.
Okay. First skills na kailangan nilang matutunan kung gagawin ko siya part-time, ano ba yung dapat na meron ako, Boss Mix?
Boss, sa apat na sanghay, kailangan medyo marunong ka ng basic math. Kung maliit pa yung negosyo, kahit sulat-sulat ka lang para matrack mo, one-man team ka naman eh. So, kailangan nila doon. Pangalawa, sa operations, kung may skill ka na, kung may product ka na gustong ibenta, you'll figure that along the way, pero maliit pa lang naman yung operation nito, boss. Siya pa lang naman eh. Dito tayo ngayon magkakatalo sa pangatlo, marketing. Paano ngayon niya yan ipapakalat? Kaya nga, boss, yung tanong kanina, meron akong skill sa sales, gusto ko nang tumalon. Napaka-crucial nun sa mga tumatalon kasi from employee to entrepreneur. Dahil kung nagbebenta na siya, malamang Ma'am Ems, meron tong basic marketing skills na. Lastly, basic social skills. Customer relations, HR. Nakakausap mo yung customer mo, babalikan ka. Kahit ganung basic lang na makachat mo, product fulfillment, imi-meet mo, bibigay mo yung produkto, nakangiti ka, yung mga ganun, boss. Magkaroon sila ng basic sa apat na iyan. Siguro naman kung hinahabol nyo, mga boss, is 20, 30,000, 40,000 na sahod. Practice that for a year or two. Pwede na yun, boss, na makahabol kahit kalahati sa sahod nila.
Example, nagagawa ko na yung part-time. So kumikita na ako kahit papaano. When is the perfect timing na magfo-full-time na ako sa negosyo?
30 to 50% ng income mo, pag somehow kinikita mo na yan, eh baka pwede na tayong tumalon. Tapos medyo nagkakaroon na ng trend yung business mo, may datos ka na. Ibig sabihin, 3 months, 4 months, 5 months, pag tinuloy-tuloy ko to, magkakaroon ako ng general prediction or forecast nung pwede kong maging sales. Live a basic lifestyle muna para bumaba yung expense mo. 50% ng kinikita mo, para sa akin, pwede ka nang tumalon. May drawback lang yung ganun klase, boss eh. Minsan, hindi lumalabas yung galing kasi wala pang desisyon. Kumbaga yung parang, oh, sige, sige, part-time lang naman eh. Hindi, sige, sinusubukan ko lang naman eh. Mag-set ka ng definite time para totoo yung goal mo. Ano ba ngayon? 2023. Dapat to, 2027, i-negotiate mo ano ba yung talagang definite time. Naniniwala ako na pag nagnegosyante ka kasi, ang pangarap mo, hindi na lang para sa'yo. Pag ikaw negosyante na, you have to be a giver. You have to bring the team up kasama mo. Mas mahirap talaga. Pero kung gusto mo talaga magkaroon ng permanent mark sa mundo, magnegosyante ka and watch the world transform. Mga tao nakapaligid sa'yo, nag-i-improve ba ng buhay? And sino may pakana? Ikaw, magnegosyante ka.
Panoorin ang buong episode.